Ako po si Rear Admiral Armand Balilo, ang spokesperson ng Philippine Coast Guard. At bago po ako tuluyang mag-retire, meron lang ako isang nais gawin. At yun ay kausapin ng isang kaibigan na sa kabila ng siya ay popular, busy ang schedule, pero laging ready hong tumulong sa mga activities ng Philippine Coast Guard at sa mga taong nangangailangan. Marami kasi nagtatanong sa akin kung ano ba ang motivation niya para lamang madama yung presensya ng Philippine Coast Guard ng mga tao pagka sila'y nasa kalamidad. So without further ado, ladies and gentlemen, soon to be Captain, Commander Gerald Anderson, PCGA.
Ako po si Commander Gerald Anderson ng PCGA para sa Kwentong Coast Guard. Thank you, thank you.
Salamat, Jess. Alam ko busy ka at marami kang ginagawa pero pinaunlakan mo yung aming munting production sa Philippine Coast Guard, ang Kwentong Coast Guards.
Anytime.
So at this point, pwede bang ikwento mo sa amin kung paano ka nagsimula sa PCGA?
Well, siguro yung pinaka-start, nagtayo ako ng sarili kong foundation, Nine Search and Rescue. And then, yung tatay ko actually, hindi ko alam paano niya nakilala si Sir Torre ng K9, ng Coast Guard K9. Sila talaga yung magkakilala.
Tag-usap.
Di tatay ko, 28, 30 years sa US Navy. So, malapit talaga sa puso ko yung militar. Akala kong ending ko ay papasok, dalawa lang yun. Papasok ko sa PBA or yung maging military ako. Yun talaga yung pangarap ko. So, nung binanggit sa akin ng tatay ko na posible na pumasok tayo sa reservice ng Coast Guard, sobrang na-excite ako. And it's a partnership with my foundation. Doon kami nag-start. Pinasok kami sa reservice, sa auxiliary, and yung mga projects namin together with my foundation, the K9. And then yun, tuloy-tuloy na hanggang sa nakilala ka namin, sir.
Yung mga aso mo noon, naalala ko, nakita ko yung mga aso mo eh. And kung di ako nagkamali, they were trained for search and rescue.
Search and rescue.
And ano nangyari sa mga aso? Parang narinig ko noon na dinoyt mo sa Coast Guard yung iba at yun yung mga ginagamit namin sa search and rescue.
Na-donate namin sa Coast Guard. Yes. Yes. Nalaman ko na malaking ano eh, I think Coast Guard is the number one K9 search and rescue sa buong Pilipinas. Pero syempre kulang pa sa dami, yes.
Tsaka kami din yung may pinakamaraming aso, pero kulang pa rin.
Pinakamaraming aso. Kulang pa rin sa daming nangyayaring calamity sa bansa natin, di ba?
Actually, una kitang nakilala, tsaka si daddy mo, si Ken, si Jen, nung nag-take out kayo. Pero higit tayong naging magkakilala nung pumunta ka ng Marawi. Kasi sumunod din ako eh.
Yes.
At alam ko dalawang beses tayong pumunta ron. Una, dinalaw yung mga sundalo at nagpa-boodle fight ka pa. Anong reason kung bakit sa kabila nung, alam mo, may putukan pa eh, pero pumayag kang pumunta ron. At alam ko, kausap ko rin yung Army dahil ikaw ay isang Army reservist.
Pang-high moral lang, di ba?
Ng mga tao, no?
Hindi naman, Hindi naman biro yung pinagdadaanan nila nung time na yan eh. Mahirap, mahirap. But ang kagandahan nun is the whole country was behind the buong armed forces, di ba?
Soldiers, yeah.
Kasi, di ba? So, kung makita nila ako, I don't wanna say na naging representative ako ng mga netizens or ano, but I wanted, oo, nagpasalamat, kumbaga on behalf of everyone.
Nagpasalamat. Oo.
Gusto ko rin kasi yung mga experience yung mga tao sa paligid ko na dito kasi spoiled kami. Spoiled kaming lahat eh. Or yung mga artista, we have a privileged life. At yung mga normal na tao dito, hindi natin alam o hindi natin nakikita yung mga nagsasakripisyo para makatulog kami ng mahimbing. We feel safe here, di ba? Yun yung mga nasa frontline, Coast Guard. Now with the Coast Guard sa West Philippine Sea, as you know, sir, di ba, sinasama ko yung mga ibang Star Magic artists para magdala ng awareness, maintindihan nila that we have to be patriotic.
Para maintindihan nila. Yeah.
This is the perfect time para maging united ang lahat.
Going back to dun sa Marawi, nakita mo rin yung mga tao dun sa evacuation eh.
Yes.
So ano na nga yung tulong na ginawa mo ron, yung mga pangangailangan? Alam ko nagbigay ka ng mga food packs saka mga relief. And meron pang isang yung talagang kailangan nila na hindi-request nila sa'yo eh.
Nagbigay yung water tank.
Yeah, yung water tank dahil wala silang tubig dun sa evacuation area.
Yes. I think on the spot natin binili yung water tank. Hindi yata natin dinala.
Oo,
Oo.
kung di ako nagkamali, sa Iligan binili eh, ni Jen.
Kasi yun yung mas... Yes.
<laughs>
Naalala ko kasi yun yung mas kailangan nila. Dahil I think at the time, marami naman din nagdo-donate ng food, ng mga supplies, but ang pinakailangan nila is tubig. Well, kung hindi, ano, yung assistant ko, si Jalal, ay taga Marawi yan.
Siya yung kasama natin doon na nandun, oo.
Siya kasama natin. Oh, hurt na hurt siya na nakita yung lugar na wasak na, di ba? Yung tulay, yung magandang tulay, tapos magandang sapa, warak na talaga. Dahil, so that's also a reason kung ba't tayo pumunta because not just for yung mga Coast Guard, yung mga ibang sundalo, pang high moral na rin sa mga tao doon na ayaw naman nila nung nangyari.
Tao mismo. Yung mga nag-evacuate.
Di ba? Yung mga evacuate, Kristiyano man, Muslim, kahit anong religion, di naman nila gusto yung nangyari doon eh. Lugar nila yan eh.
So pagkatapos ng Marawi, marami pang rescue operations na ginawa. Alam ko involved ka doon. Pero bago tayo pumunta doon, pag-usapan muna natin ang panahon ng COVID na kung saan you were also actively involved dun sa mga ibang agencies ng government, pati na sa Coast Guard. Natatandaan ko ron na may dumarating sa amin na hygiene kits, mga food packs, at higit sa lahat dahil walang matulugan yung mga tao namin, we appreciate yung binigay mong napakalaking tents kung saan kami nagpapahinga.
Yung malaking tent. There is this, ano, parang malaking tent din. I'm not sure kung anong tawag doon. Na dinonate din namin sa isang hospital sa Caloocan yata yan.
Sa Tala.
Sa Tala.
Tala, tala, niya.
Oo. So humingi ako ng manpower from the Coast Guard para matayo namin yan. It was Man-made evacuation center din para sa mga may COVID. And lumapit ako sa Coast Guard at hindi nagdalawang isip, nagpadala agad ng tao si Sir Torre noon eh. So we're very thankful guys. Hindi namin niya mabuo. Hindi namin mabuo yung tent na yan kung hindi din dahil sa Coast Guard, sa manpower. Alam ko parang buong araw hanggang madaling araw nandun sila, natulog din sila doon. And that was the time na height pa ng COVID, yung talagang bawal talaga lumabas.
Yeah.
Medyo may ano eh, paranoid factor kasi parang pag nakasakit ako, mamamatay ba ako, di ba? But the frontliners were ano, isa sa mga Coast Guards doon. So, very thankful for that.
Well, Jer, sa mga activities mo pag may kalamidad, ang napansin ko lang, palaging nasa priority list mo yung pagtulong dun sa mga katutubong Aeta. Hindi ko nga alam, mga nakapatlo na yan tayo doon.
Oo, parang gano'n.
At minsan, nakasama rin natin si Julia Barretto.
Yes.
Napansin ko, bakit parang may soft spot ka doon sa mga Aeta?
Taga Zambales din ako, sir eh.
Yun!
So, kahit nung hindi pa artista, bata pa ako, pag nandun lang ako, nakikita ko sila nagbebenta ng mga kung ano-anong ano. Eh, alam naman natin na sila talaga yung original na tao dyan, di ba?
Zambales.
So, yun yung ano eh, kumbaga, lupa din nila yan eh. And that's, dun sila lumaki, dun sila nagsimula. So, parang ano lang, just also giving back lang and showing na appreciated din sila, nagdadala din ng awareness for other people. Kasi hindi lang naman tayo eh, may mga ibang organizations tsaka mga ibang tao na tumutulong din. So, just to bring more awareness. And bumalik din tayo, sir, di ba?
Nandun tayo.
Kasama yung ibang Star Magic artists, yung mga bata, di ba?
Oo, bumalik tayo. Yun na nga eh.
Tuwang-tuwa sila.
Yun na nga eh. Katapos nung dinala natin sila doon sa Zambales, binigyan natin sila ng tour sa barko.
Yes.
First time nilang makaakyat ng barko.
Yeah. Tapos yung mga napapanood ko sa balita about sa nangyari sa Magbanua ngayon, di ba? Binangga, gano'n, gano'n.
Oo.
Sinasend ko sa kanila.
Oo, makaka-identify sila eh.
So they know, yes. So,
Lalo na yung mga sila Jana, si Krista, yung mga nagsalita doon sa na parang Angels of the Sea.
yes.
Oo, kaya tuwa din kami noon sapagkat na-appreciate namin na yung mga bata nagkakaroon ng awareness doon sa ginagawa ng Coast Guard.
Yes.
At yun na nga, yung kung ano yung Coast Guard as an organization.
Yes.
Environmental protection, alam ko, ito si Admiral Rosario naman ang kapartner mo dito.
Oh, yes.
So, nakita ko lang, napakahalaga rin sa iyo na dapat pagpahalagahan yung karagatan natin.
Ginagamit natin yung dagat sa iba't ibang paraan.
As source of livelihood,
Livelihood, tourism, di ba?
tourism, recreation natin.
So, recreation.
Ikaw, hilig mo mag-dive.
Di ba, meron akong resort nga eh.
<laughs> Oo.
Meron akong resort sa Zambales, sa Botolan.
Yung Hiya Hayati o
So, Hayati. So, minsan nakatayo lang ako doon, nakatingin ako sa dagat. Makikita mo iba't ibang klaseng tao nandun. Dito sa kaliwa, may mga nagsiswimming. Dito sa kanan, may mga nangingisda. Di ba? So, the ocean provides us so much. Kailangan natin alagaan yan. Kailangan talaga natin alagaan yan. At tayo din ang nagsisira eh.
i-preserve.
'Di ba?
Oo nga.
With yung mga basurahan, yung mga dynamite fishing, mga ano. So, Tayo din ang magliligtas yan. I'm just very thankful na yun nga, dahil sa resort ko, I have that beautiful view. Ang ganda ng dagat na, ang ganda ng Pilipinas. So, ang kagandahan sa Coast Guard, hindi lang sila, yun nga, hindi lang sila, ano, they also have yung pag-alaga ng dagat, yung coastal cleanup, yung corals, di ba? So, actually, kompleto nga sa atin eh, sa Coast Guard eh.
Oo nga. Oo.
<laughs> Lahat, pati airport, binabantayan na rin eh.
<laughs>
<laughs>
Oo nga, oo. Sige. Yung Coast Guard noon, meron kami nung pumutok yung West Philippine Sea. Meron kaming program na Bayanihan sa Karagatan. Tinawagan ko si Jen. Sabi ko, baka makatulong kayo kasi kailangan namin ng mga relief goods. Kasi pag nagpapatrol yung mga barko ng Coast Guard, nagbibigay kami ng mga food packs sa mga fishermen.
Hinahara. Ginawa rin pala namin yan.
Oo, ginawa nyo rin sa Zambales kung hindi ako nagkamali.
Ginawa rin namin yan. Sa Zambales with Coast Guard din.
Oo.
Yeah, inalalayan kami.
Hindi nga lang kami, pero yung Coast Guard Station Zambales.
Yes, station doon, yeah.
May program din kami para magbigay ng tulong dun sa mga bata sa Pag-asa at saka dun sa Sulu at sa Mindanao. And nagkaroon ka ng toy drive eh. Bukod dun sa mga bags, sa bags ng school supplies, meron ka rin toy drive at naalala ko nagpunta kayo ni Julia noon at tinurnover niyo sa Philippine Coast Guard noon.
Toy drive pala, oo nga. Yes.
At ang laking tulong at alam ko, yun ay nakarating sa mga kababayan natin sa Pag-asa at doon sa ibang mga bayan sa Mindanao.
Yes. Yes.
So, sana magpatuloy yung mga toy drive mo kasi magpapasko na.
Oo nga.
Sa kabila ng popularity mo, ng business mo, pero meron kang oras para sa mga ganitong bagay at tumutulong ka palagi. Ang tanong ko lang, anong hugot mo dito? Ano yung, bakit ganun yung attitude mo na pagdating sa civic action, ready kang tumulong? Ano ba yan? Sa tatay mo ba? Sa nanay mo?
Sa nanay ko yata eh. Sa nanay ko ata nakuha yung ano eh.
Oo.
Pero sa pagdating sa patriotism at saka sa ano, pagdating sa military, sa tatay ko nakuha yan. Pero yung humanitarian acts, yung mga pagtulong sa iba, feeling ko sa nanay ko talaga nakuha yan. Dahil nanay ko talagang matulungin talaga yun eh.
Minsan nalalagay sa balag ng alanganin yung kaligtasan pagka pupunta tayo sa liblib na lugar. Naalala ko nung lumipat tayo sa Isabela.
Oh, yeah.
Medyo sinabihan ako ng piloto, "Sir, baka sumama ang panahon, baka hindi makaya ng helicopter."
Oh.
Pero hinintay natin ng konti.
Bagong chopper pa ata ng Coast Guard yung Airbus, ano, I forgot ano, but
Oh, baka bago-bago na chopper. Pero nga, hindi favorable yung weather eh.
hindi favorable yung weather.
Favorable weather.
Yun na naalala ko. Ano yun? Habagat ba yun? Ano nangyari sa kanila doon?
Hindi, may bagyo nun eh.
May bagyo eh. Yes, may bagyo.
Tapos lumubog yung buong Cagayan.
Yes. And then yun yung Yes.
Lumubog din yung buong Isabela. Pero mas affected yung Isabela kasi Yung mga liblib na bayan ng Isabela, naputol dun yung mga kalsada at kailangan dala ng relief daw wala nang makain.
Mm. Mm.
So pinuntahan natin yun, may dala tayong relief.
Oo. Ay, naalala ko may dala din akong relief noon eh. Pinabiyahe natin, nakatruck na una na isang araw ata sa atin.
Nauna. O, nauna na. O, nauna natin. Isang truck ng relief.
Eh, yun din yung nag-trending din ng Coast Guard noon eh, sa mga niligtas sila.
O, yung bata na nakalagay sa palanggana.
Oo, yun yun. And then nakilala ko siya, yung Coast Guard na nagbuhat noon.
Yung Coast Guard, pinuntahan natin sa Cagayan.
Oo. Pinuntahan natin yun. Ngayon naalala ko na lahat. Oo. Yeah.
Hindi ba pumapasok sa isip mo na minsan, ano ba to? Parang delikado.
Honestly, sir, yung sa trip na yan, hindi. Pero ang pinaka nag-isip ako na ganyan is nung nagmarawi tayo. So, there was only two moments sa buhay ko or sa mga nagawa kong ganon, is yung Marawi and then itong nakaraang Karina lang. There was this one moment na nag-alala talaga ako kasi may 96-year-old na nanay na ipit doon sa isang compound. May video actually noon eh, na nagulat nga ako na may lumabas na video noon. Kailangan kong umakyat doon sa parang apartment building kasi may mga emergency, alam niyo po yung mga emergency hagdan.
Oo.
So doon and then umakyat ako doon and then may parang hindi nga balcony pero parang may ganong size na ano semento na pwedeng patungan. Akala ko may yun yung medyo sabi ko parang may posibleng mangyayari talaga dito. It's either ako mahulog o si nanay. Pero syempre gagawin ko lahat na hindi mahulog si nanay.
Tsaka nakalubog ka sa tubig.
Nakalubog, eh, nakalubog.
Alam mo,
Tapos yung tubig na lagpas tao na, and then, ang problema lang, pag nahulog ka doon sa tubig, hindi mo alam kung saan ka lalanding, kung may mga barbecuehan, may mga tusok na gate, may mga ganun eh. So hindi mo alam, may mga laruan ng mga bata, yung mga malalaking laruan ng mga bata na lumulutang. So pag lumanding ka doon, delikado yun.
pero you decided to do it.
Kasi ang priority ko, kaya ako naisip na delikado to, na ako yung mahulog. Kasi hindi ko hahayaan na mahulog si nanay.
Naisip ko lang, dahil dun sa deed mo nung nakaraan, you were awarded by the Coast Guard. May recognition sa GenSan, marami ang nagpapasalamat sa iyo.
Yeah.
And I think Senator Robin Padilla has also recognized your deed. Pero lagi ko sinasabi, hindi lang yun yung mga ginawa mo, kaya nga naisip kong gawin ito, para lang maisip nila na kahit noon pa, tumutulong ka na eh. At marami na ang na-accomplish. At kami nagpapasalamat sa iyo kasi yun nga, lagi ko sinasabi, ito si Gerald, hindi niya naman ito kailangan gawin kasi artista to eh. Pero and yet, you chose to do it. So, Jet, salamat dun sa ginawa mo sa Philippine Coast Guard Auxiliary, sa pagbabahagi mo ng part ng iyong buhay dito sa ganitong organisasyon.
Well, sir, hindi namin magagawa lahat yan kung hindi din dahil sa inyo. Ang sabi niya, very supportive kami sa Coast Guard, pero napaka-supportive niyo din.
Nagpapasalamat yung Philippine Coast Guard and on behalf of Admiral Gaban, thank you for your service. And sana Magawa uli ito na sa mga susunod, ay maibahagi mo pa rin yung buhay mo dito sa mga nanonood at yung involve mo sa Philippine Coast Guard Auxiliary mas lalong dumami at mas marami kang matulungan. Thank you, Jeff.
Sir, thank you. Thank you for your service, sir.
Thank you, thank you, thank you.
Yeah, thank you, thank you.
Kita kits.
At sa Philippine Coast Guard, maraming salamat.